Araw-araw na mga salita ng Diyos. Yamang ang Diyos ang pinakadakila sa buong sansinukob at sa ibabaw nito, lubos ba niyang maipaliliwanag ang kanyang sarili gamit ang larawan ng isang katawang tao? Ibinihis ng Diyos sa kanyang sarili ang katawang taong ito para gawin ang isang yugto ng kanyang gawain. Walang partikular na kahulugan sa larawang ito ng katawang tao. Wala itong kaugnayan sa paglipas ng mga kapanahunan, ni wala ring anumang kinalaman sa disposisyon ng Diyos. Bakit hindi hinayaan ni Jesus na manatili ang kanyang larawan? Bakit hindi niya hinayaan ang tao na iguhit ang kanyang larawan para ito ay maipasa sa susunod na mga salinlahi? Bakit hindi niya pinahintulutan ang mga tao na kilalanin na ang kanyang larawan ay ang larawan ng Diyos? Bagamat ang larawan ng tao ay nilikha sa larawan ng Diyos, magiging posible bang katawanin ng anyo ng tao ang marangal na larawan ng Diyos? Kapag ang Diyos ay nagkakatawang tao, bumababa lamang siya mula sa langit patungo sa isang partikular na katawang tao. Ang kanyang espiritu ang bumababa sa isang katawang tao. Sa pamamagitan nito niya ginagawa ang gawain ng espiritu. Ang espiritu ang ipinapahayag sa katawang tao at ang espiritu ang gumagawa ng kanyang gawain sa katawang tao. Lubos na kinakatawan ng gawaing ginawa sa katawang tao ang espiritu at ang katawang tao ay para sa kapakanan ng gawain. Ngunit hindi iyon nangangahulugan na ang larawan ng katawang tao ay maaaring ipalit sa tunay na larawan ng Diyos mismo. Hindi ito ang layunin at kahalagahan ng Diyos na nagkatawang tao. Siya ay nagiging tao para lamang magkaroon ang espiritu ng isang lugar na matitirhan na angkop sa kanyang paggawa, upang mas mabuti niyang matamo ang kanyang gawain sa katawang tao, upang makita ng mga tao ang kanyang mga gawa, maunawaan ang kanyang disposisyon, mapakinggan ang kanyang mga salita, at malaman ang hiwaga ng kanyang gawain.
Kinakatawan ng kanyang pangalan ang kanyang disposisyon. Kinakatawan ng kanyang gawain ang kanyang pagkakakilanlan. Ngunit hindi niya kailanman sinabi na kinakatawan ng kanyang anyo sa katawang tao ang kanyang larawan. Yaon ay isa lamang kuro-kuro ng tao. At kaya ang pinakamahalagang aspeto ng pagkakatawang tao ng Diyos ay ang kanyang pangalan, ang kanyang gawain, ang kanyang disposisyon at ang kanyang kasarian. Ginagamit ang mga ito upang kumatawan sa kanyang pamamahala sa kapanahunang ito. Ang kanyang anyo sa katawang tao ay walang kinalaman sa kanyang pamamahala at para lamang sa kapakanan ng kanyang gawain sa panahong yaon. Ngunit imposible para sa Diyos na nagkatawang tao na hindi magkaroon ng partikular na anyo at kaya pinipili niya ang angkop na pamilya upang pagpasyahan ang kanyang anyo. Kung ang anyo ng Diyos ay mayroong kinatawang kabuluhan, ang lahat ng nagtataglay ng mga katangian ng mukha na kapareho ng sa Kanya ay kakatawan din sa Diyos. Hindi ba iyon isang napakalaking pagkakamali? Ang larawan ni Jesus ay iginuhit ng tao upang ang tao ay maaaring sumamba sa Kanya. Sa panahong iyon, walang natatanging mga tagubilin na ibinigay ang banal na Espiritu at kaya ipinasa ng tao ang naguni-guning larawang iyon hanggang sa kasalukuyan. Sa katunayan, alinsunod sa orihinal na layunin ng Diyos, hindi ito dapat ginawa ng tao. Tanging ang sigasig ng tao ang naging sanhi na manatili ang larawan ni Jesus hanggang sa kasalukuyan. Ang Diyos ay Espiritu at hindi kailanman magagawa ng tao na malagom kung ano ang kanyang larawan sa huling pagsusuri. Ang kanyang larawan ay maaari lamang katawanin ng kanyang disposisyon. Hindi mo magagawang malagom ang anyo ng kanyang ilong, ng kanyang bibig, ng kanyang mga mata, at ng kanyang buhok.
Nang dumating ang paghahayag kay Juan, nakita niya ang larawan ng anak ng tao. Mula sa kanyang bibig ay may isang matalas na espada na mayroong magkabilang talim. Ang kanyang mga mata ay kagaya ng ningas ng apoy, ang kanyang ulo at buhok ay puting kagaya ng lana, ang kanyang mga paa ay parang pinakintab na tanso at mayroong isang ginintuang laso na nakapalibot sa kanyang dibdib. Bagamat ang kanyang mga salita ay napakatingkad, ang larawan ng Diyos na kanyang inilarawan ay hindi ang larawan ng isang nilalang. Ang kanyang nakita ay isang pangitain lamang at hindi ang larawan ng isang tao mula sa material na mundo. Si Juan ay nakakita ng isang pangitain, ngunit hindi niya nasaksihan ang tunay na anyo ng Diyos. Ang larawan ng nagkatawang taong laman ng Diyos, yamang larawan ng isang nilikha, ay walang kakayahan na kumatawan sa disposisyon ng Diyos sa kabuuan nito. Nang nilikha ni Jehovah ang sangkatauhan, kanyang sinabi na kanyang ginawa ito sa kanyang larawan at nilikha ang lalaki at babae. Sa panahong iyon, kanyang sinabi na kanyang ginawa ang lalaki at babae sa larawan ng Diyos. Bagamat ang larawan ng tao ay nakakahawig ng larawan ng Diyos, hindi ito maaaring ipakahulugan na ang anyo ng tao ay ang larawan ng Diyos. Hindi mo rin maaaring gamitin ang wika ng tao upang ganap na ibuod ang larawan ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay napakarangal, napakadakila, napakahiwaga, at hindi maaarok.